Good day mga lods. So ngayon uh, baklas tayo ng rack and pinion. Uh, sanhi din to minsan ng lagutok. So ito yung lagutok niya. Kadalasan bushing yung may problema. Ngayon, pakinig nyo. Ayan. Nagiging sign din niya ng lagutok. So kakalasin natin. Tapos palit tayo ng bushing tsaka rack guide ata yun. So check natin kung anong condition sa loob. So ayan. Okay mga lods, so wala nang kalog. Goods na oh. Ang ginawa natin is uh, hinigpitan lang tong uh, nut ng rack guide. So may spring yan sa loob. Higpit lang konti. Tapos itong bushing dito, uh, nilagyan ko muna pansamantala ng uh, pinaka-shim niya. Uh, gawa to sa uh, plastic bottle. Pansamantala lang yun kasi uh, pyesa nito is sa Olympia pa, sa Quezon City. So wala pang mabilhan dito sa Batangas. Ang ginawa ko, uh, remedyo muna, tapos pag nakabili ng uh, pampalit, tsaka papalitan ng bago. So yun lang. Okay na, wala nang kalog. Pwede nang isalpak.